Nandito tayo ngayon sa pamilihan ng Tanza. Itutour ko kayo. Ayun, let's go! So ayun na nga guys, bumalik ulit tayo sa Cavite dahil sa pinapagawa nating bagong bahay. So ayan ang makikita natin pag nagbibiyahe ako, gusto kong panoorin yan kasi nare-refresh ang aking utak. At agad-agad nandito na tayo at magluluto ulit tayo. Ang menu natin for today ay adobong manok. So dito gumastos ako lahat-lahat na ng two hundred ten. So ayun ang mga pinamili ko. Medyo malaki kasi or marami ang nabili kong chicken. And then medyo mahal yata ang patata. So magpe-prepare tayo, sabi ko sa inyo. Girl Scout ang lola nyo. So ayan, wala pa rin. Pag mga ten o'clock downward, wala na siyang tubig. So talagang kailangan na nating mag-ipon. At ayan nga, nakapag-ipon ang aking mga friends. <laughs> Thank you naman sa aking friend na si Daisy. Nag-ipon sila ng tubig. Kaya meron tayong gagamitin na panluto for today's video. Yan! Another menu at ito ang adobong sabihin ko sa inyo, merong <laughs> okra. Ayan, huwag kayong masyadong maselan. Kung ano lang ang pwede nyong gawin, eh gawin nyo na. Ang sabi ko nga sa inyo, ang importante, it is nutritious at maiuulam ninyo. Hindi naman yung hindi nyo makakain. So, balik tayo dito sa ating ginagawa. So, hugasan lang natin ng mabuti ang ating karne. Kakot ganyan. So, wala tayong gripo. At ito, dito natin isasalang. Ito, try ko nga itong electric stove na to kung kakayanin ang pagsalang dito ng ating manok. Dahil nga ganito ang setup natin, itong sinasabi na one dish meal. So, nilagay ko ang manok, nilagay ko ng soy sauce at walang suka. <laughs> So, sorry naman. So, ilalagay natin itong sibuyas, lalagyan ko din ng paminta, and then yung magic sarap, and then a little of water, and then ganon. So, one dish lang para hindi tayo mahirapan kasi nga wala tayong gamit. So, kung ikaw ay Boy Scout or Girl Scout, ganito dapat ang ginagawa natin. Huwag masyadong maselan. Dahil nga ito ay adobo, so ano pa nga ba ilalagay natin kundi patatas. Pero ang lola mo, dahil gusto na talaga laging may gulay, bumili ako ngayon ng okra. At tapos na silang magsaing ng kanin. So, hindi ko na mailalagay sa ibabaw. So, anong ginawa ko? So, wag nating pahirapan sarili natin. Inilagay ko na siya lahat kahit yung patatas. Kasi naman, ang chicken naman, tender naman yan. Hindi naman yan mahirap palambutin. Mas mahirap pa palambutin yung patatas. So, sabay-sabay ko na silang inilagay. O, diba? Walang kapro-problema. At nakabili nga ako ng okra. Tinanong ko nga sila, tapos na daw ang kanin. So, hindi na pwede ilagay. So, anong gagawin natin? Isa, ilalagay din natin sa adobo. At nakabili din ako ng passion fruit for only twenty pesos ang isang piraso. Nilabas ko nga ang induction cooker dahil nababagalan ako at past twelve na to, gutom na din ako. So, kailangan mas mabilis. So, ayun nga, pinaglipat ko siya, pinalit ko ang induction cooker. Kaya ito talaga yung sagot sa kung gusto mong mabilis ang pagluluto. At ito nga, gumagawa siya. Yan ang friend kong si Daisy at ang kanyang asawa na si Maurice. So, salamat po.
Sistema natin.
At ito ang lola nyo, nagpakita lang. O, ayan. So, nandito tayo sa ating kitchen na hindi pa tapos.
So, ayan.
Siyempre, halu-haluin natin para pantay ang luto. Eto na. So, ayan ang ating adobo. At dahil nga past twelve na, need na ng coffee. Kaya magtimpla muna tayo habang inaantay natin maluto ang ating adobo. Nilagyan ko na nga ng magic sarap para may lasa din kasi wala yang suka. O, di ba? <laughs> Pero eto na siya, luto na at kakain na tayo. Di ba adobo naman ang itsura? Nilagay ko nga ang okra. So ako lang naman kakain yan. So ayun, sabi nila medyo matabang, eh ganun talaga.
Kita nyo yun, yung mga mantika na andito tayo sa bagsakan sa Tanza.
So eto na, papunta tayo dito after ng kumain na isipan namin pumunta dito sa pamaha, ano?
May Super eight siya, oh. Wala bang parking niya, Super eight?
Pamilihang Bayan ng Tanza.
Dito tayo.
Ngayon ko lang ito narating at ako talaga isi-share ko sa inyo dahil namangha ako kasi sobrang laki pala nito.
Tayo sa Tanza, nandun si J R.
Ayun, nakahanap din kami ng parking.
Mamimili tayo dito. Meron, meron dito, oh. Ay, madilim na.
So ito yung loob niya.
Alam mo, yung hanap natin sa balde na malaki.
Grabe guys. Akala ko sa Divisoria.
Dito, wala.
<laughs> Nandun ako sa Divisoria. Nandito lang pala ako sa Tanza. Kaya kung taga Tanza kayo or other parts of Tanza or Cavite, ito yung mga bagsakan ng iba't ibang klase ng gulay.
So, ayan yung mga drum. Kasya ba yan? Sana kung may blue, ito pwede siguro. Oo, ano?
Ito rin may mga plastic wares.
Oo. Tingnan nyo guys, oh.
Naghahanap kasi kami ng lagayan ng tubig sa banyo.
Kompleto pala dito.
Yung manipis lang kasi medyo maliit yung banyo.
Basta ba din yan?
So yun ang nakita namin, yung kulay ito.
Pero pwede na ina.
Pero, hindi, pero basurahan yun.
Pero ano, ang dami.
<laughs> So tignan ninyo, ayan, ipapasyal ko kayo dito sa loob.
Yung sinasabi mo na ni Kuya, hanapin natin yan.
Halos kompleto naman dito sa loob.
Ayan, ang dami.
Ayan, para siyang Divisoria na nandito sa Tanza.
Yan sa mga mantika. Ay, ito pala yung sa mga birthday birthday. Ano to?
Meron siyang wet items.
Oo.
Ito nga yung mga sa cake.
Ay, naku, wala ka na palang hahanapin.
Tapos ito, iba't ibang pasalubong, diba?
Nandito na lang.
Yung mga nuts.
Yung sa mantika.
Iba't iba siya, may wet section siya, yung sa mga karne.
Dito, bakit dito ba?
Alam ko maraming karne dito.
Wala, wala kang tinapay yun.
Yung baka, diba? Malapit na tayo sa Tagaytay.
Ay, oo. Wala akong tinapay.
<laughs> At itong tinapay na super laki.
Ay, ay, matutuwa dito si Ito.
So ayan, pasyal ulit tayo dahil may hinahanap tayo.
Pag pumunta dito, may donuts din.
Gusto naming bumili nung yung parang timba na pinanggalingan ng mga, anong tawag doon, yung mga mantika, yung binibili sa ano bakery, eh wala daw, sarado daw kasi hapon na to, sa umaga daw sila bukas.
Saan kaya dito? Eh, dito yun, di ba? Yung sa mantika. Dito, dito, dito tayo sa wet area muna.
So ayan, ganyan ang itsura niya sa loob. Nakakatuwa talaga. Ako talaga tuwang-tuwa kasi nga parang one-stop shop na to kung bibili ka.
Ah, wala na. Dito, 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 dito tayo. Yun ang wet market.
Dito ka na, may gulay ka na, may mga karne ka na, may mga dry goods ka naman.
Siguro pag umaga puno yan. No? So, dito naman tayo. Kasi makitid siya, hindi siya pataba.
Ayan, so itong nigo, alam niyo kung anong nigo?
Oh, mga tsinelas.
<laughs> So may mga tsinelas, ayan, di ba?
Ay, tsinelas mamimili tayo.
Ang dami-dami, nakakatuwa talaga siya.
Ah, tsinelas. Ay, man. Oh.
Malapit lang ito sa amin. From doon sa The Palm Residences, about fifteen to twenty minutes, eh nandito ka na.
Ay, dito na pala tayo mamimili. Ayan oh. Ay, mga gulay naman doon. Ayun, oo.
So ayan, may mga bigas, siyempre.
Ayun oh.
Iba-ibang section to, talagang grabe. So at least na-discover namin ito at niyaya nga ako nitong aking friend na si Daisy na pumunta dito.
Kaya mga ganito. Tanungin natin. Ayan, ayan, may mga ano, ang tawag dito.
So naisipan namin pumasyal dahil wala <laughs> namang kaming gagawin doon sa bahay.
Salipya. O, mga gulay. Ay, iba naman to. Parang mas maano naman.
So ito yun, tignan nyo naman ang lawak at marami nang sarado kasi ang alam ko dito, nagbabagsakan sila sa madaling araw kasi kinukuha din ng ibang tagtitinda.
Wala ka na pala hahanapin. As in, ang laki guys. Pala dito pala lahat na. Oo. Ito sa dry.
Kumbaga bulto-bultuhan ang bili dito, lalo na yung mga gulay at mga prutas. Kaya mananawa tayo sa gulay at prutas kung tayo ay may pambili.
Oo. Alo.
<laughs> So ito na nga, ang passion fruit.
Magkano tong passion fruit?
Ayan, tinanong ko yan. Parehas lang, twenty ang isa. So ito rin, oh ayan, <laughs> nakikita.
Ligo ba ang hanap mo? Avocado dito.
Ayan, malawak pa yan guys.
Ito.
Hindi nga namin na isa-isa dahil sarado na yung ibang section.
Oh, ito avocado. Uy, saan ba tayo? Ate, magkano avocado?
Mm.
Ang kilo?
So lahat ng uri ng fruits ay nandyan.
Parehas to? Ano no? Iba-ibang...
So ito naman sa labas, pag pumunta ka dun sa kabila, another section naman yun.
Ay, pinya. Ayun, replika naman.
At dito nga kami napadpad na ano ko kasi nga yan, nagbabagsakan ng mga gulay.
Magkano kaya pinya?
Ayan, at nakita ko nga yung pinya kasi nga gustong-gusto kong bumili ng pinya, yung dinadaanan namin.
Ay, uulan na. Teka lang.
Meron sa side ng kalsada, kaso minsan di kami nakakahinto.
Ay, nakakatuwa naman ang dami.
Ayan, tignan nyo.
Oo. Pwede bumili niya isa-isa?
So ayan, sabi ko pwedeng bumili ng isa. Ayun, pwede naman daw.
Ang daming pinya.
<laughs>
Yan, teka, pwede na?
Di ba ang dami, oh? Sila pa ang magsasabi kung ready na o hindi pa ready ang bibilhin mo.
Ah, sige, alisin niyo na lang. Ah, huwag nang alisin natin para walang bibili. fifty lang yan, no?
Nakakatuwa talaga, di ba?
Nakakatuwa, ang dami.
Mm. At ito, <laughs> ewan ko yung mga ano ba yun, yung mga hipon na maliliit, bagoong.
Mamili ka talaga kung ano. Sa'yo na.
Nakalagay na siya sa ano, sa lagayan ng tubig.
Hmm. Nakakatuwa. Ano, one fifty lang.
So, at meron din strawberry.
Hindi.
O, take note, one hundred twenty-five lang yata yan.
Pwede na ako gumawa dito ng strawberry cake. Oo, isang, isang bultong laing.
So, kung gusto mo. At itong laing, ay, naku po, ang dami. At mga sili, o gusto mo siling green, ang fresh.
Napaka-fresh. Diba? Oo. O kaya ito, labuyo.
At itong labuyo, ang pula, ang sarap.
Labuyo. Ay, meron din mga toys. If ever kailangan ng topper.
<laughs> At ito yung talagang tumawag sa akin ng pansin dahil ang dami-dami palang laruan na siyempre bumibili tayo, di ba, sa pang-topper natin sa cake.
Oh. Topper sa cake. Oh, tapos, oh, tingnan mo. Mm-hmm. Pang ano yan, tawag ka Ayan, oh.
So, wala na palang problema if ever na may mag-order sa atin.
Donut. Donut din.
At ito may donuts din, itong Happy Donut.
Oo. Donut. Oh.
Ayan, lakad lang kami. Medyo maulan dyan, kaya medyo hindi, ano talaga, medyo makulimlim. So, ayun nga.
Ito na. Okay naman yan, di ba?
Ito na ang nabili natin. Yun. Magiging basurahan yan actually.
three hundred. Oo, oh, ang daming laman.
<laughs> For the meantime, pag-iimbakan muna natin ng tubig.
Ayan. Ito na yung sistema.
So, at nakabalik na kami.
Mas safe dito. Ito na ang sample.
At ito na, trinay na natin.
Mm.
Oh, sarap ng aming me.
Ang sarap ng pinuntahan namin may siso.
At ito yung nagawa, yung storage room.
Patomboy.
At pabalik na tayo ng Maynila. Medyo maulan talaga.
I'm back at andito nga yung binili nating. Mm. Yan, babalatan natin ito. At ito yung <laughs> magiging dinner natin for today, for tonight pala. So yan, nakarating na tayo six o'clock. Yan. Okay naman, mabilis talagang biyahe. Balatan natin.
So habang binabalatan ko to, talagang takam na takam na ako kasi parang ang juicy niya at ang sarap niyang kainin kasi fresh na fresh nga. So balat na, ganito ako magbalat <laughs> ng pinya.
Yan, ready na for dinner. <laughs> Wow, dinner talaga.
Oh, sarap.
Ginawa mo dun, Mahoy?
Uh, tikman natin. Yan.
Wala nang grapes.
Mm. Ayan.
Mm.
Fresh. Ayan, baba. Dating, ano, customer.
Yung nagkapunta dito?
Hindi. Iba.